Dito naman tayo mga idol sa laban ni J B versus Junjun Chokoy ng Gensan. Walang pumasok sa breaking mga idol ni Junjun Chokoy. Na open ball ang uno, pasok, tira dos na si J B. Tingnan natin kung maubos ni J B ang bola dahil nakatingin ang kanyang mga kababayan sa kanyang performance. Sa harapan mismo sa General Santos City sa All Homes. Diyan ginanap ang larong ito mga idol. Ngayon tira four si J B. Tingnan natin. Tingnan natin kung hindi ba sasablay ang batang K M G S. At parang pista ang kanyang laro. Ang daming dumadayo para manood sa kanyang laro mga idol. No? Ayan, tira five. Tira, tira seven na. Tira seven. Tingnan natin. Aba. Pumasok. Hmm? Pumasok. Tira eight na. Tatlong bulan na lang. Hmm? Tingnan natin kung maubos ba ni J B at may maraming nakapanood na kanyang mga kababayan at pinagandahan pa niya ang pamato para sa nuwebe. No? Ayan. Naku, alanganin sa Gis. Tingnan natin. Baka pumasok ang Gis, baka ma-scratch din ang pamato. No? Ayan, tingnan na lang natin mga idol. Pasok nga. Hindi nga na-scratch, panalo si J B.